Mukhang nagkakasiyahan na sila dun sa taas ah. O pre, bakit? Eh, balita ko parang ikakasal na si Congressman Dwayne kay Mama Amber.
Ayos, may backer na tayong congressman.
Oo na eh.
Paano ka nakakasiguradong hindi magiging problema si Totoy Bato?
Well, bata pa naman yung si Totoy. Kung gusto nyo talagang mahuli ang loob ng bata, ligawan nyo si Totoy Bato.
<laughs> Tinatanong pa ba naman yan? Eh pare-parehas naman ang hilig natin mga kalalakihan. Kundi masasarap na alak at magagandang mga babae.
<laughs>
Hindi natin dapat sinasanay ang mga tao ay nadadaan sa pera. Tunay na pagbabago ang kailangan natin.
Yun naman yung plano ko eh. Hindi ko lang nasabi sa'yo kasi hindi ko kayo makagilap.
Das! Tara!
Balita.
Kailangan natin bumalik sa mansyon. May kailangan malaman si Totoy. Tara, dali!
Engineer Arco. Ano may paglilingkod ko?
I like her.
Father, Pasensya na po kayo.
Totoy.
Hindi dapat kita pinagsalitaan ng ganun.
Hindi ko malaman kung bakit buhay pa yung mag-anak na yan eh. Kasi alam naman ni Totoy na tayo ang nagpasabog ng simbahan. <laughs> Pero paano naman nila nalaman yung sekreto nating tatlo, ha?
Sasabihin ko sa'yo kung paano ko pababagsakin si Dwayne.
Paano mo balak gawin yun?
Sasampahan natin siya ng kaso sa pagkidnap sa'yo.
Umpisa pa lang to.
Dali.
Sigurado rin ako, Chong Father, na makukumbinsi ang simbahan na ibalik ka sa pagkapari.
Salamat ha, pero hindi ko na hinahangad na bumalik sa pagkapari.
Akala ko ba gusto mo makabalik?
Mas makakatulong ako kapag lagi akong nasa tabi mo.
Tutulungan kitang makaalala, Stan. Baka may kinalaman si Lady Pearl?
Yes? Yung nightclub?
Baka binenta ka ng mga alaga niya kina Don Pedro, Totoy.
Hindi yan ang pakay ko sa'yo. Meron akong ibang extra service. Kakailanganin ko sa'yo.
Ayusin mo to, Stanley, ha? Alamin mo kay Lady Pearl kung sino sa mga alaga niya ang dapat managot.
Ate, alam mo naman si Lady Pearl kung gaano siya kapatid.
Wala akong pakialam!
Father!
Oh.
Father, andito pala kayo.
Bakit, Jet?
Eh, kasi po may mag-asawa pong pumunta dyan kanina, hinahanap po kayo sa akin. Eh, gusto po atang magpabinyag nung anak nila sa inyo.
Mm.
Eh kaso, di ko naman po alam nandito kayo, kaya sabi ko, di ba, bumalik na lang dito.
Mm. Hindi na ako pwede magbinyag eh. Hindi na ako pwede mag-administer ng mga sacraments kasi aalis na ako sa pagkapare.
Ganon?
O, eh, tanungin mo na lang kay Brother Malakay. Siguro marami siyang kilala mga ibang pare, di ba? Ha?
Hindi, Father, totoo yung sinasabi sa akin ni Totoy. Ha? Na ayaw mo na talaga magpare.
Sa tingin ko kasi may ibang plano ang Diyos para sa akin.
Paano yan, Father? Ano tatawag ko sa inyo? Tito Nico?
<laughs>
O gusto mo, Tito Pogi? <laughs> Tito Pogi na lang, parang mas okay Tito Pogi eh.
Uh, si, tawagin mo pa rin akong father. Kahit di na ako pare, eh, pwede mo pa rin akong ituring na ama.
Kasi siyempre, suportado kita dyan. Mahal na mahal kita eh.
<laughs>
Di ba?
Sa puso ang pagkamandirigma. Sa puso, sa puso, alamat. Handa. Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karagarag humanda kung pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot. Pero mga katawan nakakapal na bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pag sama-sama natin palibutan, ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panataraw. Sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Mga mapupusyaw, inaso. Kanilang baluti, baluti ng palaso. Bulutong pumanday, bulutong Maghintay ka lang ng mga gimbal. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papaduta. At dadagun, dadagun, dadagun daw. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang magpapalakad, ako yung nakatira. Panal tuwid para di tambeng. Mga bagato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino bang nagpapapapel? Mga pangalan na tinala sa papel. Ayaw ko bang ibahagi, huwag ka nang pumapel. Gunitin ang seto ng gawa sa Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulo. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa pagkapi. Mga bayan hindi mailibig mga labi. Pero may dalawang lupin ang nakapuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin natin ang tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong bakod, wala pa rin mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Susumigaw ay napabulo. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Tito Arco.
Ba? Sorry, uh, Totoy. Pasensya ka na, ah. Hindi kita nasamahan dun sa meeting mo. Napasarap ang kwentuhan namin ng mga Don eh.
So nakausap mo sila tungkol sa hinihingi natin para sa laban natin kina Dwayne at mga Castillo.
Yeah, about that. Uh, gusto sana nilang mas, mas makilala ka ng konti. Kaya iniimbitahan ka nila tayo sa isang gathering bukas. Gagawin dun sa um, Hiyas. You're aware, you're familiar with that.
Dinala na ako ni Papa doon.
Good. Toy, kung ako sa'yo, sulitin mo na ang opportunity to make the much-needed alliance with the Dons. At katulad ng sabi ko sa'yo, you have to be willing to make compromises.
Handa na ako.
Good. Good.
Toy, may balita ka.
Ano yun?
Toy, ikakasal daw si Dwayne at Amber.
Kasalan sa pagitan ng mga Perez at Castillo. Hmm, exciting. Kailangan ko na yatang tawagan ang glam team ko. The Pasabog event of the year deserves a Pasabog entrance.
Ako ang tagapagmana ng aking ama na si Don Pedro. Ako na ang bagong leader ng pamilya Perez. Panahon na para maningil. At sa pumatay sa aking ama, na si Doña Ruby at si Dwayne Perez, sila ang uunahin ko. Bilang tagapagmana ng pamilya Perez, gagawin ko ang lahat para matulungan kayo. Kaya tanggapin niyo muna to, pansamantalang tulong.
Ever? Yes. Okay na ba yung stage natin for tonight?
Yes po.
Okay, make sure okay yung lighting natin, everything. Okay? R J, make sure may laman to ah, ng mga drinks and alak, lahat. Make sure na maayos, okay? China, make sure yung alak natin okay, ha? Kasi marami tayong bisita tonight. Kathy, please. Thank you.
Don Paco!
Hmm.
Napaaga ka.
Gusto ko lang silipin ang preparations niyo. Kailangan maganda ang party para kay Totoy Bato.
Mm-hmm. You mean Don Totoy?
Hindi maganda. Payak pakinggan. Siguro, Alan. Don Alan. <laughs> O sige, Lady Pearl, ihanda mo na ang pinaka-quality mong mga alak. Pati na rin ang mga pinaka-quality mong mga babae para mamaya.
Ah, walang problema dyan, Don Paco. Akong bahala sa'yo, Don Paco.
O sige.
Do you want something to drink?
Sure. What do you have?
Oh, come on, let's go. Tolits, anong, anong meron tayo dyan? And make sure yung alak natin mamaya, ha? Ready na. Eh, what do you want?
Good job. Anything.
Ah, bigyan mo si Don Paco ng pinakamasarap na alak natin dyan.
Sige nga, subukan natin yan.
Wow. That's my best friend, ha? Hindi yan mga pormahan. Don na don. <laughs>
Puro ka biro. Ba't kayo nandito?
Ay, Totoy, oh.
Kalat na ang balita tungkol sa kasalan ni Dwayne at Amber.
Alam mo, Toy, para din ako nawiwirduhan eh. Para masyadong mabilis. Eh, alam ko nga ang type ni Amber, ikaw. Kita mo naman yung mga tinginan sa'yo, di ba? Iba?
Tol, tsaka, ang bilis naman ng naging ligawan nila. Kasalan agad.
Nagpapalakas sila. Tulad ko. Kapag kinasal sila ni Amber, mas lalakas ang puwersa nila. Dahil magiging isa na ang pamilya nila.
Tama ka, Toy. Kailangan natin magpalakas sa mga don.
Kailangan ko silang unahan. Tara.
Si Totoy.
Ha? Ah. Welcome, Don Alan Perez.
Don Paco, Totoy na lang.
Very well. Do you remember the Dons? Don Ruben, Don Tino, Don Leo.
Totoy, this is your celebration. Join our table.
Relax ka muna. Dala akong Cuban cigar. Paborito ni Don Pedro to.
Huwag yan ang unahin niyo. Bigyan niyo ng mga babae si Totoy.
Pasensya na. May respeto ako sa mga babae.
Come on, Totoy. This is tradition. Mga regalo namin sa iyo yan. Diyahe naman kung tumanggi ka.
Don Paco, ibahin mo ako. Hindi ko tradisyon yan.
Totoy! Nandito ka na pala. Gentlemen, excuse us. Hihiramin ko lang ang pamangkin ko. May pag-uusapan kaming mahalaga. Let's go, kid.
Oh, saan ka pupunta? Baka gusto mo hayaan mo muna sila mag-usap, di ba? Ano, bida-bida ka na naman, Dustin?
Jet, huwag mo akong pakialaman. Gawin mo gusto mo. May obligasyon ako kay Totoy, hindi sa'yo.
Talaga ba? Ano ka, sipsip?
Totoy naman. Sana naman pinagbigyan mo na sila. They mean well. Tsaka, ganun lang talaga ang nakasanayan nila.
Hindi ako tulad nila na galing sa makalumang mundo. Nandito ako para baguhin ang sistema.
Okay. But know this. Mahina ang puwersa natin ngayon. Kailangan natin magpalakas. Si Don Silvio, kinakalabit na yung mga kaalyado niya. Si Dwayne, binubulungan na ang mga loyalists. Itong mga Don na ito, sila ang kailangan mong makuha. Don Ruben Ongpin ng Alcazar. Siya ang may-ari ng pinakamalaking port dito sa atin. He controls what goes in and comes out. Legal man o hindi.
Oh. Boys! Girls! Let's go, girls. Come on. Yeah, I want you to meet my beautiful girls, Trish, Christine, and Gray. Hi, hi, boys. Kayo na bahala sa kanila, ha?
Teka, teka, li- ah, Lady Fern.
Hmm.
Ah, baka pwedeng may small favor lang sana ako sa'yo eh. Baka pwedeng mamili ako ng babae.
Bakit? Hindi ba magaganda ang mga binigay ko sa inyo?
Oh, wala naman ako sinabing hindi maganda. Siyempre magaganda sila. Pero Lady Fern, parang... Parang mas bagay sa akin si Pierre eh.
Premium si Pierre. Naka-reserve sa mga dons. Tsaka huwag kayong mag-alala. Magaganda at magagaling ang mga binigay ko sa inyo, girls.
Oh, Sela!
Jet!
Don Tino Bautista ng Sinag, land developer, nakapartner ng real estate business natin. The more land we own, the more people we control. Don Leo Alcantara ng De Luna, major shareholder ng tatlong news outlets. Very useful para sa propaganda. At si Don Paco de los Reyes ng Villalobos. Ang front niya, tourism. Pero ang tunay na yaman niya galing sa international connections. Pag nakuha mo iyang mga yan bilang loyal allies mo, sina Dwayne, Ruby, at ang mga Castillo, tepok, parang mga lamok.
Jeff!
Oh. Gulat ako. Iba. Ganda mo, grabe. Ibang-iba ka na, oh.
Bakit?
Siyempre naman. Ngayon lang kita nakita nakaganyan, Sela.
Huwag mo akong tawagin Sela. Piera itawag mo sa akin. Magagalit si Lady Pearl pag narinig niya may tumawag sa akin ng totoo kong pangalan.
Ganun? I'm sorry, Piera.
Alam mo, Totoy, naalala ko sa'yo nung kabataan ko. Idealistic. Na akala mo kaya mong baguhin ang mundo.
At ngayon, tinapon mo na lahat ng paninindigan mo. Tama ba?
Hindi naman sa ganon. Matagal nang nakapwesto ang mundong to. May mga patakaran na hindi basta-basta mababago. Huwag na natin lokohin ang sarili natin. Wala tayo dito kundi dahil sa illegal. At ito ang bumuhay sa pamilya natin.
Matagal ko nang sinabi. Ayoko sa illegal.
Ayaw mo sa illegal. Ibig sabihin ayaw mo sa amin. Eh kung ganun, paano ka namin matutulungan laban sa mga Kastilyo?
Stanley, ganito na lang ba tayo lagi? Ba't laging parang patago? Kinahihiya mo ba ako?
Alam mo namang komplikado ang sitwasyon.
Hanggang kailan tayo ganito?
Kung wala na kaya tayo, magtanan tayo.
Oo, papayag ako.
Salamat tayo. Mahal na mahal kita.
Mahal kita.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo.
Toy, baka namang yung pagmamatigas mo eh, bluff lang at namana mo sa tatay mo si Don Pedro na mahusay na bluff.
Ako yung nakatira!
Ano bang gusto mong pag-usapan natin?
Napag-isip-isip ko sa lahat ng mga nangyayari ngayon. Mas mabuti siguro. Ba't di na lang tayo lumayas, tumakas? Ikaw, ako, kasama si Dwayne.
Hindi naman sablitan yung trabaho ko dito eh. Pinili ko to.
Napapalapit na tayo sa endgame. Ano plano?
I promise you, we will rule together. Makita nila kung bakit tayong dalawa ang tamang mamuno sa mga pamilya natin.
Matagal akong nawala. Matagal akong nanahimik. Pero huwag ka mag-alala. Hindi para lumuha. Hindi para maghanda.
Wow. This is beautiful.
It's yours. Isuot mo sa wedding mo.
Nalaman ko sa mga sources ko na kasalukuyang nagpapalakas si Totoy ng puwersa niya. Kailangan mapigilan natin siya.
You know what, Don Silvio? Teach me your ways. Gusto kong malaman anong naiisip mo.
Si Father Nico ang magiging susi natin.